Aming Ama, maraming salamat po sa panibagong araw na ito na inyong ipinagkaloob. Salamat po sa bagong lakas, sigla at biyaya na patuloy ninyong ibinibigay. Kami nagpapakumbaba, inihahandog ang aming sarili at itinatalaga po sa iyo ang araw na ito. Dalangin po namin na kami maging daluyan ng buhay, paglilingkod, pagpapala at liwanag sa nakararami. Turuan mo po kaming lalong manatili sa iyong salita at samahan po kami nang sa gayon higit na kami makaimpluwensya ng katotohanan. Kasihan mo po kami ng iyong Santong Espiritu upang lalo naming maisulong ang iyong kaharian at katwiran saan mang dako mo po kami dalhin. Punuin mo po kami muli ng pagmamahal sa iyo sa aming pagsunod. Dumaloy ang pag-ibig mo sa pag-abot at paglilingkod namin sa aming kapwa. Tulungan po kaming maging matapat sa lahat ng aming kilos at salita at makita ang integridad sa lahat ng aming ginagawa. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ng iyong bugtong na anak na si Jesus, ang aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen.
Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw, may dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng luwalhati pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pag may mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo.